Duterte 7. Duter 7. Duter 7. Senator Bungo, Senator Robin Padilla, Senator Marcoleta, Senator I. uh, um, Aime Marcos, and the two billiards. Uh, pero Senator Aimee, sir, nag-commit na rin? Senator Aimee? I don't know. I don't know kung uh, nag-usap uh, nag na sila personally, pero in principle, kami, Duterte Blanco, na pag-usapan namin, we are inclined to support the uh, uh, Senator. Uh, Senate President Jesus uh, Cudero. Why, sir? Wala. Well, uh, wala naman kami nakita uh, hindi dapat siya supportahan. So, we support him. Walang kapalit like yung mga committee chairmanship, sir? Wala naman kasi as is mala Wala man akong, uh, wala man akong hiningi. Wala man akong, uh, wala man akong pinaramay sa akin. Basta uh, nagustuhan ko lang yung pamamalakad niya sa, sa amin, sa Senado. Yung leadership niya is, uh, nakita ko is, uh, uh, very, very uh, open to everything hindi siya close-minded, hindi siya porque ganito siya, panindigan niya ganito siya, o perki ganun, kung siya, yung nakikinig siya. Nahikinig. So that's what we need as a democratic uh, institution, pakinggan ang lahat. So sir, kung tatanungin ka, anong hihingin mong committee kay uh, Senate uh, President Escudero? Wala naman, wala na kong hinihingi kung, kasi meron naman tayong equity of the incumbent kung, kung ganun, di ba? Kung, kung, we will uh, vote for him as the Senate President, tapos, I amanin ko bin senator yung kwan ng ano, hawak ko ay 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 i suppose uh, yung pare naging ha hawakan ko equity ng incumbent nga so hindi ko na hiningi sa kanya yan at hindi rin niya inoffer sa akin dahil uh, that's my understanding sir last na lang so si Marcoleta nga ba blue ribbon committee chairman sir yan ang uh, hinihingi niya and ay uh, uh, I, i presume na, na, na napangako na, na sa kanya Sir, may talks about impeachment nung time na nakikipa, bago kayo mag-commit with SPGs, hmm. may healing ba kayo or any favors asked about the impeachment proceedings? Wala. Wala kaming, uh, his stand towards uh, impeachment is not a factor to our decision in uh, choosing him as our Senate President. Ang pinaka-big factor dyan na nakikita ko lang talaga is yung pagka-open pagka -open niya, nakikinig siya. Lahat ng sides pinapakinggan niya. So, yun, yun ang nagustuhan namin na liderato. Yes. Hmm. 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 Sa impeachment, sir, um, di ba po, nag-move kayo para i-dismiss yung articles of impeachment noong June 10. Hmm. Uulitin niyo po ba yan pag nag-reopen kayo? Yung hihingi na ho ba Hihingin ba yan ng Duterte 7? uusap pa kami. Titignan namin. Baka sabihin nyo, existing naman itong mga tao nito, public-balik. Eh, na namin yan noon, di ba? Uh, yeah, da, da, pero one thing I can, I can assure you is that ako, uh, from my personal personal na paniniwala ko ito, that uh, since tinanong ng impeachment court yung House of Representatives as to their stand whether or not itong 28th Congress House of Representatives is willing to be bound by the actions of their predecessors yung House of Representatives ng 19th Congress are they willing to continue or are they willing to to bind themselves to whatever actions that were that took place during the previous Congress you can expect me also to raise this same question sa floor once we was the 28th Congress uh convinced ko rin na natin yung House of Representatives Why not ask ourselves also? Di ba? Pariyo lang naman. Pariyo lang. So, tanungin rin natin yung uh, uh, Senate of the 28th Congress kung uh, are they willing to be to be bound by uh, the actions of the previous sa uh, uh, previous Senate of the 19th Congress. So, ibig... Okay, so Senator, ibig sabihin, um, bago kayo mag-decide kung i-dismiss o hindi, Paano po yung senaryo? Mag, kailangan po bang magbotohan? Kung um, sa tingin ng Senado ay may jurisdiction kayo o wala dun sa impeachment? Yun, yun. Dapat, dapat, it has to be established. It has to be established by the Senate, not by the, by the impeachment court. By the Senate. Sa, so oh, we are talking about new composition ng Senado. So I am asking the Senate, not the impeachment court. Ha? Senate nga tinatanong ko kasi nga bago ang komposisyon ng Senate, compared doon sa previous sa uh, Senate. So magiging iba na naman ang composition ng impeachment court, di ba? Pero itatanong ko yan dito sa plenaryo namin as a Senate, not as an impeachment court. Di ba? So yan na po ba yung sa inyong pito, sir? Sorry. Yan na po ba yung um, para ano ba, uh, yan ang i-raise ninyo, seven, solid seven? Uh, I hope they are going to support me, but hindi pa namin napag-usapan yun. As I've said, personal ko lang yan na paniniwala na kailangan tanongin rin natin itong uh, Senate of the 20th Congress. Kung magpapabind ba sila sa actions ng Senate of the 2019 Congress. Sir, sorry, isa na lang. Sir, hindi, hindi nga ho ba um, proof na, na talagang tatawid dito sa 20th Congress at kailangan nyo mag-trial yung pong pag-re-return ng articles of impeachment sa House kasi hiningan nyo po sila ng may order kayo sa kanila eh. Um, Na-comply na yung isa, sir, yung certification na in compliance daw with the Constitution hmm. yung pong articles and then magko comply din daw po dun sila sa pangalawang order. Hmm. So, pag nag-comply sila, hindi ho ba dapat Diretso na kayo sa trial, sir. Paano? Ibang na nga komposisyon rin ng uh, Senate ng 28th Congress eh. Kaya tatanungin ko talaga, para masettle yung issue of jurisdiction. Tanungin natin. Tanungin natin. Kasi tinanong natin yung House, why not ask the Senate? Pareho lang yun. So, hindi namin na pag-usapan yan. Ako, sa akin lang personal ko lang yan na paningin. Sir, personally, mag-move po ba kayo na ulit na ipadismiss yung impeachment ni VP Sara? Hindi, siguro. Pinakaunang motion ko is uh, to determine whether or not the Senate of the 28th Congress is uh, willing to be bound by the actions of the previous Senate. Yun lang ang tanongin ko para masitil natin yung issue on jurisdiction. Dahil sinitil kong halimbawa makakuha yung House of Representatives ng kanilang uh, positive action no? na talagang majority sila ay pumayag na yung uh, tatawid yung jurisdiction sa 28th Congress. So gusto ko rin tanongin rin ang Senado. Kasi pareho naman yan. Ha? Nagtatanong tayo ng jurisdiction ng bagong ng bagong uh, Congress dahil nga iba nang iba na ang composition. Sir, may we get your comment din po. Sabi po ng CBCP CBCP, nababahala sila dun sa delay ng Senate regarding po sa impeachment. Sa nababahala delay. sila? Bakit sila nababahala? Ano na kinabahala nila? Kinabahala nila na, ano, na na-delay. There's no cause for panic. There's no cause for panic. So sir, yung new composition ng Senate sa 20th Congress, natanong nyo na ba yung mga bagong members kung ano yung kanilang stand? Hindi ko pa natanong. Hindi ko pa natanong. Uh, but it has to be taken up on the floor. Mm -hmm. Para everything is official. Mm -hmm. Mm -hmm. And, and then, sir, pumirma kayo doon sa resolution ni Senator Robin na nananawagan para mapauwi sa bansa ang dating Pangulo? Yes. Oh. Mm -hmm. So, sa tingin nyo, may ano yung weight nun? Kung sakaling, sa tingin nyo, ma-approve yung resolution na yan? It's, it, it, it's uh, expressing the sense of the Senate mm -hmm. na gusto ng Senado na makabalik na si, makauwi na si Pangulong Duterte dito sa ating bansa for reasons of sovereignty, uh, reconciliation, if you uh, want it to be also a factor, and uh, also uh, humanitarian consideration. dahil Ang alam natin ngayon is uh, Pangulong Duterte ay butot balat na daw, masyadong mahina na at nagbigay na nga daw ng uh, pasabi na kung mamatay man siya doon eh, doon na lang siya magpa sa sa doon ay magpa-cremate sa daghig uh, it's a very sad the uh, very sad uh, information so sana uh, kung mamamatay man siya dito lang siya mamatay sa Pilipinas huwag doon sa ibang bansa para naman uh, pangulo ng dating pangulo ng Pilipinas yun eh so while pending yung case sa ICC gusto nyo mapauwi siya yes And, Uh, -huh. eh, yung mga hindi naman dismissal lang case yung hiningi natin. Uh -huh. Repat immediate repatriation of uh, former President Duterte to the Philippines. Uh -huh. May concern yung mga victims kasi daw may influensya pa rin ng mga Duterte na natatakot sila dun sa safety or security. Ano naman natatakot? Na, na uh -huh. hindi naman si President, hindi naman Presidente si President Duterte. Si President Marcos naman ang uh, Presidente ngayon at uh, yan ay uh, uh, kayang-kaya pangalagaan ng Malacanang yung kanilang safety. Uh, -huh ano, sinong impluensya ni Presidente Pangulong Duterte? Hirap na hirap na ngayon tao, butot balat na nga eh. Kakatakutan pa nila. Hindi ba sila naawa sa tao na yan? Sir, sa information po ba ninyo, um, pardon my saying, is he dying? Um, kasi po, nag, nagbigay ng will. Sa, pagkakaalam niyo po ba, is he dying? Well, uh, hanggang speculation lang tayo uh, as to his uh, present uh, health uh, status. Pero, yun nga, sabi naman ni Ma'am uh, uh ni Ma uh, Elizabeth Zimmerman, di ba? Na, siya nagsabi doon na uh, na butot balat na daw at uh, payat payat so meaning is uh, not in good health and considering his age very advanced na yon 80 plus na siya eh so what do you expect sir, um, balikan ko lang dito sa senate leadership, kasi kahapon sabi ni senator G V. Inners ito, to, um, mukhang kasama rin yung dalawang uh, senators from the opposition bloc or from the uh, other opposition bloc, which is yung siya senator Aquino and senator Pangilinan. do you feel comfortable na kasama sila under them in the majority, uh, considering yung differences ng minyo ng ideologically sa kanila? I don't know Mag, ano magiging uh, ano magiging kwa uh, niyan, ano magiging uh, magiging uh, set up niyan no hindi ko alam talaga hindi ko lang basta i join the majority uh, not because of them but because of the leadership of uh, uh Senate President Jesus Codero Sir uh Sir, going back to sa sinabi nyo you will question the jurisdiction of the 20th Congress din sa hmm. ano Sir uh, clarify ko lang sir ibig sabihin